Hello mga sir, ito mayroong dinala sa atin na Honda Click one two five na maingay yung makina. Yan, malalaman nyo kaagad kung ano yung problema ng motor ninyo. Ganun nyo lang to. Diba? Nawala yung lagitik. Pero kapag ka nakaminor, doon siya nagkakaroon ng lagitik. Isa pa. Diba? Nawala yung lagitik. Ibig sabihin, ang problema niyan, yung tensioner. Bago natin matanggal yung tensioner, tanggal natin yung upuan. Tapos, kung gusto na, kung wala naman kayo mabili or uh, gusto nyo yung mag-D I Y, nare-repair po yung tensioner na yan mga sir. Ay, tanggal natin yung upuan. Pero kung may meron tayong pambili, ayun, mas maganda, palitan nyo na lang. Pero kung wala pa naman, yung tensioner kasi ni Click mga sir, nare-repair po yan. Kaso hanggang limit ko lang na pagre-repair dyan sa tensioner o pagre-refresh, hanggang uh, dalawang beses lang. Pag na-repair na sa susunod, pangatlo, mas maganda palitan nyo na kasi liliit na yung spring. Liliit na siya kaya hihina na rin. Kahit na-refresh na, hihina pa rin. Yan, tanggalin natin yung upuan para maipakita ko sa inyo. Kahit kayo mga sir, kaya nyo lang gawin to. Hindi nyo na kailangan pang ano. Kapag kaganon tunog mga sir, ha, pihitin nyo to. Tapos kapag nawala yung uh, ingay, yung lagitik, habang pinipihit nyo to, pero huwag nyo bumbayin, yung alalay lang na pagpihit. Huwag nyo bumumbayin kasi may posibilidad na tumalon yung ano, yung timing chain sa cams, magsasalubong si valvula saka si piston. Doon na magkakaroon ng loose compression. Matic, top overhaul kagad yan. Bibili kayo kagad ng pisa. Kaya dapat, ganun lang, alalay lang ng konti. Tapos pag nawala, so alam nyo na kagad, tensioner ang problema. Pero mayroon din ganyan tunog, na ganyan ang problema, rocker arm naman. Kapag natanggal nyo na yung upuan, tanggalin nyo lang to. Kapag kulay blue, angat nyo lang yan, mahugot nyo na. Huwag nyo na tatanggalin itong throttle body. Example, kung di nyo naman dilinisan yan, huwag nyo na tanggalin to saka ito. Ito lang yung tatanggalin nyo dito. Yan, release nyo ng konti. Matatanggal nyo na yan. Yan, angat nyo lang yung kulay blue. Kapag yung isa naman, pang click one fifty, puti yung kanyang ano, ilubog nyo lang yun, tapos tulak nyo naman. O iangat nyo din, kaso kalwit pa kayo dalawa, dalawa sa ano, gilid-gilid.
Yan, yes nyo lang. Tapos yun ang pupuntirin natin. Pag si-click naman yan mga sir, kahit hindi nyo naman yan uh, i-update, hindi naman siya delikado. Ang mga delikado, yung mga Raider one fifty, R S, C B R, yun yung mga delikado. Yung mga dual overhead cam, yun yung mga delikado. Pumipitik, nawawala sa ano, kumbaga mag-a-advance ng isang ipin. Yan, tanggalin nyo muna yung gitna, saka yung uh, gawa kayo ng T-rings. Yan, gilid to gilid naman yan, ten millimeter naman yung size. Yan, paikot nyo. Habang tinatanggal nyo yan, dapat aangat na yung tensioner. Diyan, hindi na siya umangat. Oh. Tanggal na yung tornilyo niyan, ha. Yan, dito pa lang, tanggal nyo na yung tornilyong dalawa na yan. Dapat umaangat na rin to. Ito, umaangat na rin ito, hindi na umaangat to. Tanggal na yung dalawang nut, tornilyo, ito hindi umaangat. Kaya pag tinanggal mo siya, yan, lubog ka agad. Kaso mukhang delikado tong motor mo. Sobrang itim. I-ano mo na lang yan, schedule mo lang ng uh, engine refresh yan, palit ng block yan. Kasi after nito, mayroon pang ano, siguro nagbabukas na itong langis. Yan, ang siya bumalik. Dapat yan, ano yan, uh, umaabant ito, umaangat. Ito hindi na. Kaya ganun lang yung ingay niya. Kaso sobrang itim. Kaya ito, kung wala naman tayong pambili, ito nare-repair naman ito mga sir. Tanggalin nyo lang to. Itong ring dito, pinakalock niya, para mahugot nyo to. Tapos, uh, tatanggalin natin yung pinakaparting itim nung coil na yan, yung spring. Yan, tanggalin mo. Yan, kalawitin nyo lang yan. Tapos, ayan, pumitik tuloy. Yan, ito yung ano nyo. Tapos, tatang matatanggal nyo na to. Ito, putol kagad to. Ayan. Putol. Tapos, naiwan yung uh, kadugtong nun. Tapos, idudugtong din natin. Kung wala pa kayong budget o di kaya nasa ibang lugar kayo at umingay, kung may dala naman kayong tools, ayun, pwede nyo nang i-repair yan. Huwag nyo kaya na, ano, na malayo ang biyahe na ganyan tunog. Kasi baka mamaya sa sobrang high R P M, uh, tumalbog yung ano, timing chain, papasama. Eh, kung kaya nyo naman din gawin to, mas maganda kung ma-repair. Yan, lilinisan natin yan. Nasa mo yung gasolina? Linisan mo na ng gasolina yan. Ito yung spring yan. Yan, mahaba pa naman. Kaya hanggang dalawa lang yung ano dyan, limit ko. Pag pangatlong repair na, uh, sinasuggest ko na bumili na ng bago. Kasi yung original nito mga sa nabibili sa Honda ng four hundred ninety yata to five hundred. Depende sa store na pagbibilan mo. Hanggang six hundred yan.
Gusto nyo ng mas matibay, yung pan-C B R ang gamitin nyo. Kasi malaki yung makina nila, siyempre, mas magandang tensioner yun nilalagay din nila. Pero parehas din yung mga sir. Uh, hugasan mo natin para kuminis ng konti kasi sobrang itim.
Sabi kasi universal, walang
Dito na naman mga sir, sa pagre-repair naman nito, ayan, ililis nyo to uli. Ito, iyan nyo to. Sige, ikaw na gumawa. At uh, yan, subaybay nyo to mga sir. Yan. Yan, ganyan na muna gawin nyo to. Paangat nyo. Tapos lagay nyo dyan. At saka nyo siya i-roll. Pag bago lang kayong gagawa nito, mapapa-, mapapailang ulit pa kayo niyan mga sir. Kasi sa spring, pumipitik yan kagad. Yan, hanggang sa umabot hanggang sa dulo. Ayan. Pag na-roll nyo na, lagay nyo na yung washer niya, tapos yung plastic parts na parang uh, tubo-tubo. Tapos lagay nyo yung tumutulak na tensioner. Try nyo yan. Tapos dapat may nakaalalay kayong flat screw. Tutusok nyo yan dito sa ilalim nito. Dito. Tusok nyo dito. Sa'yo mag-aalalay. Yan, parang ganyan. Normal lang yung ano, yung mapa, mapailang ulit ko yung gumawa niyan kasi hindi naman talaga totaling madali ang uh, gawin kumbaga. Yan, pasok nyo dito, tapos itulak nyo yan. At meron din naman kanal yung ano, yung pinaglagyan natin ng spring. Yan, siya yung mag-aalalay. Yan, parang ganyan. Hmm. Ah, tapos ilalagay nyo na yung lock. Dapat may lock nyo ng maayos to. Tapos yan, i-kuan mo uli. Yan, tumaas na siya. Hindi na siya ano. Tapos bitawan mo. Oh, tumutulak na. Yan, okay na. Okay, balik mo na. Ayan na. Kung ano yung pinantanggal natin kanina, ganoon din yung gawin nyo ulit pagbalik. Ito na, balik na natin. Tapos start natin. Diba? Nawala yung kanyang uh, tik-tik tok tok tok. Tumahimik na siya ngayon. Ayan.
Ganoon lang gawin nyo mga sir kung sakaling uh, ganun yung problema ng motor ninyo, para matro-, matroubleshoot nyo, matukoy nyo kung ano yung problema, dahan-dahanin nyo lang to hanggang sa maramdaman yung parang nawala yung tunog. Ibig sabihin, tension na lang problema. Pero kung sakaling hindi naman nawala sa pagkakaganon nyo, may problema yung tensioner or di kaya rocker arm. Makikita nyo naman, sobrang itim na ng makina. Yun yung mga senyalis na napabayaan na sa langis. Or di kaya yung fake oil yung ginagamit. Kasi mayroong mga ganun ngayon mga sir. Okay, balik ko na yung upuan at tatapos na tayo. Yan, ganoon lang po ang gawin nyo mga sir. Yan. Kahit kayo, kaya-kaya nang gawin yan. Baka mamaya mapunta kayo sa ibang gawaan, sabihin sa inyo, sigunyal. At uh, meron na rin akong na-encounter na ganyan, sigunyal yung pinabili. Tapos hindi naman pala yung problema. Puro sigunyal yung ino-offer sa kanya. Haba makina. Pero tension na lang yung problema. Ayan, goods na.